Hello mga kasangla, ito po ulit Raven Marcia, ang inyo pong pambansang sanglaero. At natutuwa naman ako ngayon dahil episode 8 na natin. Episode 8 sa ating Pawnobela. Okay, so ngayon samahan nyo naman ako dahil natutuwa ako mga kasangla. Pupunta ulit tayo sa mga sanglaan. But this time, hindi na tayo magsasangla muna. <laughs> Dahil ang gagawin natin ngayon ay magtutubos tayo ng mga sinangla ko. So ito yung mga pawn ticket ng mga sinangla ko. Ayan. Ay, makakita yung address. Ayan. Ayan. So, di ba nung naalala nyo, may mga pawnable, pawnobela tayo na nagsasangla ako talaga. So, this time, tutubusin natin sila. Natutuwa naman ako. At syempre, <sighs> natutuwa ako kasi nakaipon ako. At syempre, pinaghirapan ko at saka doon sa mga napagbentahan ko ng aking gold jewelry business, small business. So, ito na yung ipantutubos ko sa kanila. Yay! <laughs> Natutuwa naman ako mga kasangla kasi, kung sa baga, nagkakaroon ng bunga yung aking pinaghirapan. No? Sa tulong po ninyo mga kasangla kasi nakatulong din naman kayo kung bakit ako nakakaipon ng ganito sa mga nanonood ng aking video at saka nagla-like at saka nagsasubscribe at saka nagko-comment. So, I'm so excited mga kasangla! Tara na, samahan niyo ako!
Napakainit, grabe. Yung pakiramdam na wala kang magawa kahit magpaypay. At ang lagkit-lagkit. Parang, ganun yung pakiramdam, pero hindi ka naman po pwedeng mag-react ng ganun. Kasi sasabihan naman nung mga kasama mo ang suplado mo sa jeep. Ay, pero sige, titiisin na lang natin for the sake of this content. Ay ito, nakababa na ako at naglalakad na ako sa harapan nga pala yan ng Santa Lucia Mall. Papunta na ako dun sa, ayan, sa tren, sa LRT. <sighs> Kailangan kayanin. Nakakapagod, pero okay lang naman. Sige. <laughs> Go lang. Ayun na siya, nakikita ko ng akyatan. <sighs> Yeah. Eto na, nasa escalator na ako. Malapit na.
Oh, ito na. Ang dami-dami ng mga tao. Papunta na tayo at nalalapit na tayo sa ating destinasyon. Yes. Kung saan matutubos na natin ang ating isa sa mga alahas. Wow. Ah, nalalapit na. Okay, wait lang mga kasangla ah. Wait. So ayan mga kasangla, andito na tayo sa isa pang branch ng Palawan. So dito ko tutubusin yung ating sinangla. Oh, wait lang, alam niyo naman hindi tayo pwedeng mag-vlog sa loob. So antayin niyo na lang ako. Wait lang. Yeah. Oh, hello mga kasangla. So eto, nakuha ko na ang alahas mula kay Palawan Pawn Shop. So iningatan talaga nila. Ito na siya. So mamaya i-explain ko sa inyo kung ano nangyari. Kung ano nangyari. Mamaya papaliwanag. Papakita ko kung ano to. Wait lang.
So, ito na mga kasangla, pauwi na ako. Pasakay na ako dito ng LRT ulit. Okay.
Ayun mga kasangla, nakauwi na po ako at naligo, nagpa-fresh ng konti kasi kanina ang lagkit-lagkit, super lagkit kasi ang layo po nung pinagtubusan natin. Ano? At ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga alahas na sinanla tuloy. <laughs> Nasanay tayo. Alahas na tinubos. Okay. So ito mga kasangla, pamilyar to sa inyo kasi halos kaka-feature ko lang nito, kaka-content lang natin ito, yung mga alahas na may kuping at saka hinang. So ito yung singsing. Ayan. So ayan siya. Ayan siya. May mga kuping-kuping pa din. Tinubos ko na. Yan. So ang pagkakatubos ko dito ay nasa 12,700. Ayan. So natutuwa ako kasi, oh, tingnan mo, oh, nasusuot ko na siya ulit. Parang ano, together again. Parang ganun. Wow. Natutuwa ako, yes. Yan po. <laughs> Yeah. Tapos ito yung isa. Ay, mo ba? Sige, hindi ko na siya huhubarin. Tapos ito yung isa mga kasangla. Ito, hindi ko pa ito napakita sa inyo. Actually, hindi ko to na-feature nung isasangla ko siya kasi biglaan yung pagkakasangla ko nito, mga kasangla, ano, yung pagkakapon ko nito. At natutuwa ako ito. Ayan siya.
Ayan siya, mga kasangla. Ayan. Actually, nabili ko to sa Palawan din. At nung nag-promo sila noon, naka 20% discount ako dito. By the way, this is nasa 9 point, ilan nga ba yun? 9.8, parang mga ganun. Basta kulang ano na lang siya, point something na lang, 10 grams na siya. At nabili ko lang siya nung panahon na yun, wala pa tong, kailan ko ba lang to nabili? Parang ano, wala pang isang taon. Wala pang isang taon. Parang 8 months, parang 9 months pa lang sa pagkakatanda ko. Almost 10 grams, tas 24,000 ko lang siya nabili. Kasi naka 20% discount ako nun. Ayan siya, oh. This is 20 inches, mga kasangla. So, ganito siya pag isusuot. Pinag-interesan ko talaga to. <laughs> Pinagplanuhan ko mabuti kung paano to maa-achieve. Kasi meron silang pa-promo noon sa coupon-coupon. Meron silang, yung chechekan, yung parang ano, pag naka-10 sangla ka, within the period na ibibigay nila, makakakuha ka ng, parang pagka ikapito, parang 15% discount. Tapos pag ika-10, 20% discount na ang makukuha mo. So, ayun, nakuha ko siya. Ang ginawa ko, yung mga maliliit kong alahas, ito yun eh, yung mga ganyan, yung mga maliliit na alahas lang, isinangla ko, iba-ibang resibo. <laughs> So, naka-10 agad ako. <laughs> Tapos ang sama ng tingin sa akin <laughs> ng isang appraiser na hindi ko kilala doon. <laughs> Eh, bakit pa? Eh, yun ang promo nila eh. <laughs> O hindi, ginawa ko. Ayun siya, mga kasangla, o, lalapit ako. Ayun. So, ay, grabe ang chicken skin. Yan. Ayan, ayan siya, mga kasangla. So, ang ganda niya. Pinag-interesan ko talaga siya dahil unang-una, syempre, alahas. Pangalawa, meron akong bracelet kasi na ganito din. Sandali lang, kukunin ko. Wait lang, ha? Choo! Choo! A few moments later. <laughs> So, eto siya, mga kasangla. Ito yung bracelet. Yan. So, pagka isinusuot ko to, isinusuot ko din to. Para terno siya. So, ganito siya. Magkamukhang magkamukha sila. Ayan. Tuwang-tuwa ako talaga, mga kasangla. Maraming salamat sa ano ninyo, sa suporta ninyo. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko to agad matutubos. Kasi syempre, ay, ayaw matanggal. Ayun. Ayan. So, eto siya. Ayan siya. Eto yung isa. Ayan siya. Ayan sila. Ganda nila. Ito nasa 5.5 grams. Ito nasa ano, 9.8 o 9 point, parang 9.89, parang ganun. Ayan. Plus ito. Ay, nako. By the way, nung nasanla ko to, nasa 24,000 ko nabili. Na ang sagad niya, kasi kailan ko lang to sinanla, magkano ba yun? Sinabi sa akin, nasa 25. Nasa 25,000 siya yung sanla, yung 25 nga ba? Ah, nasa 28. Yun ang sagad niyang sanla nung panahon na yon. Pero hindi ko siya sinangla ng sagad. Para ang kailangan ko lang ay nasa 20,000. Actually, 19,000 lang yung kailangan ko. Pero syempre, di ba may mga advance interest? Kaya isinampa ko ng 20,000. So, ganun siya. So, natubos ko siya ng 20 o 19 plus, 19 plus. Tapos ito, dahil yan sa inyo, mga kasangla, maraming maraming salamat. Worth it yung pagod na pagka-travel-travel ko, pagsabak ko doon sa mga kainitan, pagsabak ko doon sa mga sa jeep, pawis-pawis, hanggang ngayon pinapawisan ako. Ang saya talaga mga kasangla. So, hanggang sa mga susunod pa nating adventure, samahan niyo ako ulit sa pagtuklas natin ng mga bagong updates sa mga sangla. Ano ba yung mga pwedeng isangla? Ano ba yung mga hindi? Magkano ang sangla? Alin ang pawn shop na may pinakamataas na sangla at ano-ano din yung kanilang mga policy sa sa sangla or pagpapa-appraise sa kanila. So, iisa-isahin natin yan. Marami pa naman tayong mga sanglaan na hindi pa nasusubukan. So, gusto ko munang ubusin yung mga sanglaan na kilala natin na maraming branches sa buong Pilipinas para makarelate yung mga lahat ng tao sa buong Pilipinas, no? Saka ko na iisa-isahin yung mga hindi masyadong sikat o kaunti lang yung branches. Para kung halimbawa magkaroon din sila ng chance na makilala din ng ibang ng mga tao. Kung makakatulong yung aking pagbablog o makakatulong tayo sa kanila, why not, hindi ba? Para lalong lumaki ang tawag dito, yung choices ng mga kaibigan nating nagsasangla. Yes! So, syempre, at yun lamang ang aking adventure para sa araw na ito, mga kasangla. Again, maraming salamat. At bago nyo naman, kung may iba pa kayo mga katanungan, i-comment down below nyo lang yan. At bago nyo naman tapusin ang vlog natin na to ay i-hit nyo naman yung notification bell dyan at mag-subscribe naman kayo sa akin para mas marami pa tayong lumaki pa ang ating Sanglaero family. Yeah. So magtulungan tayo, tutulungan ko kayo na alamin yung mga bagong update sa mga sanglaan. Syempre, kailangan natin yan. Kailangan natin, tutulungan ko kayo dahil Sanglaero ako. Bye-bye!